Minatamis na saging, kamote at sago. Paboritong dessert ng mga Pilipino. Let's get it on! One cup na sagong maliliit. Pwede din naman kayong gumamit ng sagong malaki kung iyon ang trip ninyo. At dahil pangit ang mga sagong malalaki dito, maliit na lang ang ginamit ko. Lalagyan natin ito ng tubig. Alam naman natin na ang sago ay matakaw sa tubig, kaya dadamihan natin. Pagkasalang bago ito kumulo o habang mainit pa ay kailangan natin itong halu-haluin para hindi siya magdikit-dikit at hindi rin manikit dun sa ating pinagpapakuluan. Lagyan natin ito ng vanilla flavor para may lasa na itong ating sago. Alam naman natin na walang lasa itong sagong ginagamit natin or kahit na yung mga malalaking sago. Pag hindi mo kasi hinalo ayan, ang tawag dyan ay sago-sago. Naghiwa na rin tayo ng kamote. Nilagyan natin ito ng tubig at pakukuluan. At dahil wala kaming saba, ito yung pinakasaba namin dito. Ang tawag dito ay plantain banana. Napakatigas ng kanyang balat kahit na hinog ang kanyang loob. Although masasalat mo na malambot na at hinog, ang labas naman nito or yung balat ay napakatigas. Kaya nahirapan ako sa pagbabalat. Habang malambot na itong ating kamote, lagyan na natin ito ng brown sugar. So iba-iba ang preference natin pagdating sa tamis. Ang nilagay ko dito ay three cups. Sunod na natin yung hiniwa natin na mga saging. At dahil nga hinog na ito ay madali na itong lalambot dito sa ating pagpapakulo. Pwede na rin nating isama ang mga sago na after fifteen minutes na kumukulo, eh pinalamig natin. Hinuli natin yan dahil baka nga ito ay matunaw kapag nasobrahan ng kulo. Baka wala na kayong makitang sago kapag ito ay naglaho na. Teka muna, ikaw, ano ang paborito mong dessert? Yung bang classic? Paki-comment mo naman dyan. At para mas lalong sumarap at bumango, maglalagay tayo dito ng banana flavor. So may vanilla ka na, may banana flavor ka pa. Ang bango at ang sarap ay magsasama na. Kaya mas lalong kakaiba. I-ready mo na ang lalagyan mo dahil lalagyan na natin ito ng evaporated milk. Nakita nyo naman umuusok pa. Talagang bagong luto. Ito ang gusto ko, yung kakainin ito ng mainit-init pa. Pero yung iba, ang gusto nila ay malamig or yung may yelo. Pero ako, okay na sa akin yung mainit. Hindi ako mapapaso dyan. Maniwala kayo. Teka, teka, teka. Mainit.